Mga Kalingap, supportahan niyo po Kalingap Mick, ambassador po ng landing pad sa Davao. Yan, supportahan niyo po siya para mas mapalawak pa po ang ating programa, Lingap sa Mahirap. Thank you po.
Ayan, good morning, mga kalingap. Andito si Tutski Tuts namili. Sugar, kape. Gatas. Sardines. <laughs> Ano na lang tayo video. Yan, yan na natin magkano lahat.
Walang bumagyo.
Tagmiktin, painom mo kay papa mo.
Para kay Papa.
Yan, yan na lahat.
7.
Okay po.
May piso ka.
Ah, wait lang. Yan, good morning po, Ate Cristy. Ito na po yung pinamili namin na bigas at groceries po para po sa ating beneficiary dito sa Davao Landing Pad at sa magiging beneficiary pa. Yan, thank you so much, Ate Cristy. God bless you more.
Mayroon akong kaibigan na laging maaasahan. Ang nais niya'y makatulong sa hirap na kababayan. Lupa may susungin, dagat may tatawirin, maging bundok kanyang aakyatin. Kuya Val, Kuya Val.
Upat ka pamilya?
Ito na sila dito.
Diri wala pa no. Yan, mga kalingap, magandang hapon po sa lahat. Andito po tayo ngayon sa isang lugar kung saan nakatira po itong mga kapatid po nating lumad. Ayan. Ito po sila oh. Ayan, daming bata.
Ako po si Kalingap Agnes. At tinatagalog ko lang kasi yung mga kasama namin doon sa Bicol, hindi makaintindi ng Bisaya. Pero alam ko din magsalita ng Lumad. Pagkakanap. <laughs> Matadong ako maglong sa Tagalog. Tagbi. <laughs> Ah, ay kolo ba ka mo? Ito po sila mga lumad dito sa Malalag. Ito po ang bahay ni pangalan mo?
Angel.
Angel. At may anak. Ilang taon na ito?
Isa.
Isa. Ah, pakipuna sa ano niya.
Kinyo. Dita.
Ito po ang kanyang bahay nila. Ah, anong gamit mo? Solar.
Solar.
Yan po. Yan po talaga.
Yeah, napaka-cute.
Ito po sila natutulog. Ayan, dami pong babies. Ilan ba lahat ng anak mo? Dalawa. Dalawa. So mga ano, kapitbahay. Ilan ito anak na kapitbahay. Ayan po, mga kalingap, marami po mga kids. Ayan. Magbigay po ako sa kids ngayon. Tapos naman ako napakilala na. So ito si Angel. Anong trabaho ng husband mo? Yung partner mo? Helper. Helper sa truck. Ang sahod niya, 200.
Kabugat.
Hindi kaya, no? So, ito yung bahay talaga. Ito lang tayo. Marami, marami po ito sila mga kalingap. Mga cute po ang mga bahay nila.
Yan.
Ito po, ang daming bata. Ito, halika kayo dito. Magbigay ako ng biscuit.
Dali Panggik! Panggik! Panggik!
Mga bata!
Bata, dali. Insurance.
Bata, ali! Na biscuit.
Tapok. Oh, fall in line. Ali,
Ay, nahihiya yung isa.
Ali, ali.
Punta rin. Nalapit ka. Nanay, lapit ka nanay ka. Bibi.
Ayan,
Lapit doon kay Bibi.
Oh.
Ali rin!
Ayan.
Ate, dali!
Para may ano kayo, mas snacks. Ito si Baby. Ano pangalan mo, Baby?
Titay.
Ah. So, pag nasa bundok bro, ayan, ang baby na maliit. Ayan.
Eh, ang
Sino pang wala, oy? Bawal sa YouTube ang walang damit. Ano yung maliit?
Ah, wala, wala.
Sino pa ang wala? Ikaw, meron ka na? Mana? Ah, dudong mo. Sige, dalhan mo doon. Ah, magpunta man kami doon.
Ali, go!
Ay, may dudong doon. Halika dong. Ali, ali, ako lang magbigay. Anong sabihin pagkatapos makatanggap? Salamat. Salamat. Very good. You're welcome.
Salamat.
Oh, ito din po, maibigay ako sa iyo. Para sa anak.
Kapares ng ano.
Groceries, konting groceries. Mga sardinas, Noodles, at asukar at kape. Ito, sa'yo din ito. Lagay mo sa loob ng bahay. At mama, magbigay ka na lang. Ay, hindi pala. Anak pala ito.
Tita yan, tita.
Anak ni Aling.
Ano bang ulam niyo ngayon?
Payas.
Ah, ayan, pinapakain mo sa baby. Ano yan? Luto? Hilaw.
Hilaw. Payas.
Kaya, kawawa naman. Ayan, tingnan mo. Ay, ano mo dito yung pagkain ng baby. Oh.
Ya, di na ko.
Hindi mo niluluto?
Magluto.
Ha? Ah,
Magluluto pa siya. Kasi hapon na eh.
Ah, may bigas pa kayo. Wala na. Oh, buti na lang sa oh, blessing daw na po. Pasalamat eh kay Ate Cristy. Sabi mo, Ate Cristy.
Salamat, Ate Cristy.
Ayan. Kasi wala po silang bigas. Ano yan?
Kawang kawawa.
Kawawa talaga.
Ang liit pa ng anak niya. Ginagatas mo or dede? Breastfeed?
Hindi.
Okay, sige. Ah, di na ako magtagal.
Manan mo
Doon naman kami sa kabilang bahay.
Ma, nahatagan ni mo na yun.
Oh, nabigyan ko na yan. Doon naman tayo.
Sige.
Oh. Ay, may baby po dito. Hello po, magandang hapon. Ayan. Pwede mag, ano, vlog mo yung bahay. Ay, may baby nakahiga, walang damit. Pwede, lagyan mo ng ano, sabon. Bawal sa YouTube yung walang damit.
Daming bagets, di ba?
Dito.
Di mama.
Ikaw. Ayan. Ano mo to? Ako?
Oo.
Ayan, dito po yung bahay nila. Ah, dito, dito. Dito sila nagsasaing. Dito nagsasaing. May bigas pa kayo?
Bigas.
Oh, wala na silang bigas. Blessing po sa ano at may pinadala po sa Ate Cristy. Mga lumad po dito ng kapira, mga kalingap. Ayan, isa din po akong lumad. <laughs> Ah, magpakilala muna ako.
Tiga ka na.
Ako si Kalingap Agnes. Ayan. Ah, scouter po kami.
Ato gamay nang magdanti
Si Kuya Val Santos Matubang ay bumuo ng Team Kalingap.
Ayaw na.
Ang adikain po ng Team Kalingap ay ang maghanap ng yung tao na nangangailangan na kawawa ba?
Ayaw na, kani ba oh?
Mabigyan sila ng para bigyan sila ng tulong. Yun ang adikain. Tumulong sa mga nangangailangan. Ayan. So, ilan kayo dito?
Paabot lang, paabot lang, paabot lang.
O sino pang babies dyan na hindi nabigyan ng biscuits? Ito?
Yan siya, wala pang biscuit.
Hindi pa yan. Hindi ko yan.
Bawal kang mag-iyak na bata, ha?
Paul, ako Paul, bigyan mo ako ng biscuit.
Oh.
Yes, dudong
Sana ba yung biscuit?
Nada ka, mama.
Ikaw. Ikaw, wala pa po.
Mana na siya
Mana, sa inyo ha. So, sa bata lang to. <laughs> Wala naman yung mga nanay. Ayan.
Bigyan mo lang ng stock niyo mga nanay. Bili tayo ng bagong, ano, isang bag.
Kasi Ito, wala namang bata dito sa kabilang bahay.
Wala, lumapit na kanina nung doon tayo sa pangalawa.
Bigay na lang natin sa mga nanay na walang snack. Ayan. Nanay, ito na po ang naiwan. Ayan sa nanay. Oh, nanay, ka dito.
Ano? Sa likuran, natatago.
Nahiya sila. Ayan. Sino pang wala?
Kami. Yung mga nanay, bigyan mo ng biscuit.
May tagwanan niya.
Okay. Huwag na kayong mahiya. Ayan, ito po, dito po tayo sa lugar ng ating mga kapatid na Lumad. Baka di ako madin na kay malayo.
Kaya man na to i-adjust ang volume.
Ito po, pakitanggap po. Bigas. Ito ka na, hindi man makita. Bigas ng buhay. Galing ito kay Ate Cristy. Sponsor po natin.
Salamat.
Salamat, Ate Cristy. Ate Cristy. Uy, lakasan mo. Salamat.
Salamat. Salamat.
Ayan. Anong sabihin mo?
Salamat, Ate Cristy.
Ayan.
Yan, sponsored kasi yan ni ate.
Sponsor po yan ni Ate Cristy. At pasalamat po tayo at may mabubuti pong kalooban na nagbibigay po sa katulad natin mga kapatid natin na nangangailangan talaga. Kaya si Ate Cristy po ang palagi nagbibigay sa Davao Landing Pad na pabigas, pag-groceries. Yan, po, Ate Cristy, maraming salamat, Ate Cristy. Wala na akong boses.
Yan, mag-reserve kasi ng maraming boses.
Ayan, hindi na ako magtagal. Punta na naman kami doon.
Sige po.
Oh, Yung kabilang bahay.
Sa kabilang, ano, Pangatlong bahay.
Pangatlong bahay. Marami po itong mga bahay na cute. Ayan. Oh. Ayan, ang dami po ditong bahay na cute. Oh, naman, tapos mo na to na.
Ay, yung saling ko din ang
Magandang hapon po. Ako pala si Kalingap Agnes, isang scouter, vlogger po ng Team Kalingap. Ang aming pong, ang bumuo po ng Team Kalingap, ang po ng Kuya Val. Siya bumuo ng Team Kalingap. Kaya po, aming adikain po ni Kuya Val, ang tumulong, magbigay tulong po. Kami po ay naghahatid lang. Ayan, may sponsor po tayo sa Ate Cristy. Ayan, magpasalamat po po kay Ate Cristy. May pabigas po sa Ate Cristy at pag-groceries. Kayo, anak mo lahat? Hindi.
Tatlo.
At tatlo anak. So, ito, tanggapin mo po. May bigas ka? Wala na. <laughs> Timing talaga. Taga, punta namin sa mga bahay-bahay. Ay, wala na silang bigas. Tanggapin mo bigas ng buhay. Balton pa.
Salamat, Ate Cristy.
Marinig niya na.
Makuha naging volume ni ma.
May groceries din dito. Kape, asukar, noodles, groceries. From Ate Cristy po yan. Ayan. So, ang tatlo ang yung anak, nag-aral ba naman? Nag-aral po sila. Pero yung ano, hanap buhay ng husband mo, yung partner mo, ayan po. Tapos hindi sapat, no? So, ang dami talaga dito. Mga kalingap, mga lumad po ito sila. Yan, sabi na ang lumad. Kawawa po ang mga, sa hirap po ng buhay, ito po ang kanilang hanap buhay ngayon. Mukha nung yung napuputol na kahoy na naanod sa ilog po, kinukuha nila at ginagawang uling.
Oo.
Ko lang, anong grade na yung eldest mo, itong babae? Ang ganda itong babae. Oh. Yan. May mga talent pa naman ito, marunong kumanta. Day, sampol, kanta lang.
May
Ay, nahiya.
Wala may.
Ay, walang mic. So, yung, yan, pangatlo. Grade
Grade 2, grade 5.
Grade 2, grade 5. No? Pabuti mo pag-aral mo. Ang ganda ng mata nitong grade 5 mo.
Taas ang pilik mata.
Taas, mataas din ang ilong. Yan, oh. Kaganda yung mga lumad. Yan po. Dito po sila nagluluto. Dito rin natutulog. Kasi dito po sila naghanap buhay dito sa area.
Sobrang lamig ba naman dito? Sobrang lamig talaga dito, lalo na pag madaling araw.
Madaling araw, malamig. Pero pag ano naman, ano yan?
Pag araw,
Araw, mainit naman pag lunchtime.
Lalo na kapag tirik, tirik na tirik tanghali.
ano ba yung Tanghali.
Tanghaling tapat, sobrang tirik na tirik yung araw.
Pagtanghali po mga kalingap, masakit po talagang init dito kasi exposed po sila sa init.
Open na eh.
Open kasi. Ito po mga ano natin, mga kapatid natin lumad. Ayan. So, parang uulan. Kanina pagpunta natin dito, umaambon.
Maambon. Buti na lang tumigil.
Buti na lang. Awa.
Parang doon bumagsak ko sa kabilang ano ng bundok.
Yan, ano mo yan dyan.
Oh.
Ay, kunan mo ng ano.
Yun yung ulan. Hindi dito bumagsak.
Ayan, doon po bumagsak yung ulan.
Oh, sa kabilang bundok, doon sa may dagat.
Yun. Oo.
Yan oh, ulan man yan. Nasa dagat lang nga. Buti na lang, kundi basa tayo. <laughs>
Yan. Pasensya na po mga kalingap. Ano to, channel ni Kalingap Mick. Ako lang po ang nag-vlog kasi po siya po ay nahihilo pa pag lumalakad po ng malayo. Kaya pinapahinga po namin. Ayan.
Nagre-recover pa siya.
Nagre-recover pa. So, pasensya na po kayo sa Tagalog. Kung minsan matagal ako, iniisip ko pa anong Tagalog nung ano. Kasi sanay ako sa Bisaya. Ayan. So, okay lang ano nyo dito. Buti walang ahas. Ang dami pa namang ano.
Ayaw ng ahas ng maraming tao.
Ah, ayaw na. Oh, marami pa namang bata.
Kapag mainga, ayaw ng ahas. Sila yung nag-a-adjust.
Ahas na ang lumalayas.
<laughs> Delikado.
<laughs> Ayan. Delikado, baka maano na makagat ng tao.
Oo.
<laughs>
Baka makagat ng tao, hindi sila yung makakagat.
Oo, lalo na pag sawa, kinakain nila yan. Masarap daw yung sawa.
Pero bawal yan.
Oh, bawal pala yan. Baka magalit si Whitey.
Bawal.
<laughs>
Hindi naman nakikita na yun na ano.
Oo. So, ayan po ang sitwasyon po nila. Kapit bahay pa din tawag kahit may ano, may medyo kalayuan.
Kapitbahay kasi hindi naman masyadong kalayo, hindi naman umabot ng isang barangay yung pagitan.
Oo. Pag natatanaw mo yung bahay sa kabila, kapitbahay din yan.
Hmm.
So dito may isang bahay, andun po. Dami pong kids. Kasi malamig ang panahon dito.
Ngayon lang.
Ayan si husband. Ano yan? <laughs> Nagigising na madaling araw.
Ha?
Yan kasi ano yan, malamig ang panahon pag lalo na pag madaling araw.
Malamig panahon dito.
Pag ano naman tanghali, mainit. Yan po. Ayan mga kids, pagbutihin niyo yung pag-aaral niyo ha. Para pag malaki na, anong gusto mo, teacher? Mga teacher ka. Ayan, maganda yung teacher. Ito naman lalaki.
Sundalo.
Oh, very good. Para oo, teacher at sundalo, may pangarap sa buhay.
Yan yung maganda, bata pa lang, may gusto na, may pangarap na.
Yan, maganda yan. Kala ko nga nung ano, anak kong lalaki noon, Hindi maging sundalo kasi ano yun.
Basagulero.
Basagulero yun sa bata pa. Mabuti na lang naging sundalo. Ay, magsundalo ka doon. Malaki ang ano ng sundalo ngayon. Buwan ng sahod. Mga 40K nata. Ayan. So, di na po kami magtatagal. Papauwi. Baka, ano, abutan kami ng ulan.
Oh, ayun na talagang ulan. Bumagsak na sa kabila.
Bumagsak na sa kabilang dako. Ayan, ang daming kids. Kaya lang walang damit.
Paalam na sa <laughs> So sexy.
So sexy. Ano bang nangyari sa iyo, Dong?
Angel.
Ah, kay Angel. Angel, ba't walang damit tong isa? Ay, ayaw magdamit. Ano ba yan? Masakit yung suso.
Oo, oh, sumasakit yung suso niya daw.
Ba, ah, hindi niya, hindi nadidihan?
Nadidihan yan.
Ha?
Sumasakit talaga daw yung suso niya.
Kawawa naman. Ayan. So, yan, Okay, magpasalamat na tayo.
Hindi niya rin matigil yung breastfeed niya eh.
Yan, maraming salamat po mga kalingap, lalo na po kay Ate Cristy sa pag-sponsor po natin pabigas. At may tatlo po tayong pamilya na nabigyan ngayon. Ayan, lumad po natin mga kapatid dito sa Malalag. Ayan. So, di na po ako magtatagal. Baka abutan po tayo ng ulan.
Talagang bumabagsak na siya.
Bago po tayo magpaalam na pansamantala, ano po, patuloy po nating suportahan si Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, Kalingap Rab, at Jackie, Doyon Ruel, at Langga Rochelle, at ang buong team Kalingap. Ayan. Thank you so much. God bless everyone. Bye.
Mayroon akong kaibigan na laging maaasahan. Ang nais niya'y makatulong sa hirap na kababayan. May susungin, dagat may tatawirin, maging bundok kanyang aakyatin. Kuya Val, Kuya Val, Kuya Val Santos Matubang, pagmamahal sa kapwa'y laging laan. Handa laging iabot ang kanyang mga kamay upang tumulong sa nangangailangan. Let it go, let it go. Maraming mga pagsubok ang dinaranas ng tao. Bagyo ng problema, salat sa pinansyal, pagkalinga at pagtulong sa kapwa'y ating isulong. Iabot ang mga